Ayoko na sa kanya. May sakit pa ako. Nung hindi ko pa kayo nakikilala. Mukha ng lolo ang nakikita ko. Boses niya ang naririnig ko. Pinapapatay niya si Bien. Ngayon ko lang nalaman kung bakit ganun si Mama at si Papa nung nabubuhay pa sila. Para silang laruan ng senyor. Gawin niyo to. Gawin niyo yun. Dito kayo. Doon kayo. Ganon din ang gusto niyang gawin sa akin, kuya. Ganon din. Jenna. Huwag! Huwag!
Mabel?
Huwag! Maawa kayo sa kanya!
Mabel? Mabel?
Senyor, huwag!
Mabel? Mabel, tama na. Tama na, Mabel.
Huwag!
Mabel? Tama na. Mabel? Mabel?
Jenna! Tulungan mo siya, Jenna!
Mabel? Mabel?
Calm down, Mabel.
Mabel? Nakikilala mo na ako.
Maawa kayo sa kanya, Jenna!
Magaling ka na.
Jenna!
Mabel! Naalala mo na ako. Magaling ka na. Mabel! Magaling na siya. Magaling na siya. Magaling ka na.
O ba't di ka pa nakabihis? Mahuli tayo sa flight. Agatha, ano to? You haven't even packed your things yet.
Pakibigay na lang ito sa Mama Aldrin. Hindi na ako sasama sa pag-uwi sa Pilipinas. Hindi na ako babalik. From here, we're going somewhere else.
We? Sinong we?
Matagal ko na kasing pinaglihim ito sa'yo, Aldrin. Nagkabalikan na kami ni Ray eh. At matagal ko na rin napag-isipan ang lahat. Ang buhay ko, ang future ko. Pakakasal ako kay Ray. Kahit ang pamilya niya hindi kasing yaman ng pamilya Griego. Please, pakakasal ako kay Ray. Kahit na hindi ko patiyak sa sarili ko kung mahal ko siya. Tulad ng pakasalan mo si Jenna. Anyway, Aldrin, pag-aaralan ko. Matututunan ko ring mahalin siya. <laughs> Goodbye, Griego. I love you.
Thank you. Okay, sir.
Welcome back, iho.
Senyorito!
Nana Rosa.
Oh, kumusta ang biyahe?
Okay naman ho. Uh, Nana Rosa, si Jenna ho.
Aldrin. Aldrin.
Kamusta ka na?
Kung iuwi mo ko sa asyenda, mabuti pang dumito na lang ako. Ayoko na siyang makita eh. Kahit naalisan niya pa ako ng mana. Ayoko na sa kanya. May sakit pa ako. Nung hindi ko pa kayo nakikilala. Mukha ng lolo ang nakikita ko. Boses niya ang naririnig ko. Pinapapatay niya si Bien. Ngayon ko lang nalaman kung bakit ganun si Mama at si Papa nung nabubuhay pa sila. Para silang laruan ng senyor. Gawin niyo to. Gawin niyo yun. Dito kayo. Doon kayo. Ganon din ang gusto niyang gawin sa akin, kuya. Ganon din. Jenna. <laughs>